Teka lang, game. Ayan na po si Marvin. Naglalaba na po siya.
So, ganito ang tama ng emperador.
<laughs>
Tamang laba.
Yan. Ganito po ang steps ng tamang paglalaba. Ang una, kukusutin mo muna.
Pipigayin mo, sabay biglang
Yan. Tapos, kusot, kusot. Yan. O, ibabrush mo.
hindi gusot, hindi gusot.
Ano ba?
Gusot.
Kusot nga!
Ayan.
Kukusutin mo po. Yan. Tapos, piga, piga, piga.
Ayun na, nanonood po yung bata.
Pipigain niyo po. Yan.
Nakatunga nga yung bata,
Yan. Yung bata po, nakatuwa nga po sa amin.
bakit?
Nahihiwagaan na sa aming ginagawa. Kasi naglalaba daw kami. <laughs>
Hindi, ang hirap maglaba.
Yan. Mahirap talaga maglaba. Isasampay mo na, isasampay mo na. Ayan na po, isasampay na po ni Marvin ang kanyang nilabhan. Ayan na.
Pag mo na.
Papagpag pala muna, ipapagpag, tapos isasampay. Yeah. Ayan. Iintayin po natin matuyo sa sinag ng araw. Ito po yung sinag ng araw. Ayan. <laughs> Pagkatuyo, pagkatuyo, tuyo na.
Pero mamaya susuotin ko ulit yan.
Oh, mamaya, tuyo na. Ayan.